Bakit naman sa lahat ng trabaho yan pang pinasok mo? Marami namang iba.
Kung marami, ba't pagsisikyulan nakita ko?
Eh paano naman night shift pa yung pinasok mo? Paano pa tayo magkikita niyan?
Huwag ka mag-alala. Gigisingin kita pag uwi ko sa madaling araw. Baka sabihin mo, ginugutom kita. Baka mamaya niyan eh, palitan mo pa ako ng iba.
Talaga ito, oh. Hindi naman yun ang inaalala ko, sira. Ang inaalala ko, ikaw.
Mas malaki naman ang sweldo ko rito kaysa naman maglinis ng kubeta o di kaya magwalis ng kalye. Bala ko nga eh. Pag nakipon-ipon na ako, aalis kita sa lugar na to.
Bakit ngayon ka lang? Natanggap mo ba yung message ko na maaga akong uwi?
Natanggap.
Natanggap mo pala eh. Bakit ngayon ka lang umuwi? Alam mo ba kung ilang oras na ako naghihintay?
Ngayon, alam mo na kung ano nararamdaman ko kapag hinihintay kita na umuwi galing sa shooting. Nakakabanas, di ba? Nakakatuyo ng laway. Nakakatuyo ng puso.
Gumaganti ka sa akin kaya mo ginawa yon, ganon.
Hindi lang yun. Gusto ko rin malaman mo na hindi ako tao-tauhan ng showbiz na katulad mo. Hindi ako on-call na pwede mo tawagin. Kahit na anong oras na gusto mo. Sa oras na convenient sa'yo. Kung gusto mong nandito ako, kapag kailangan mo ako, kailangan nandito ka rin. Kapag kailangan kita.
Wala akong magagawa. Alam mo namang artista na ako bago mo pinasok ang relasyon na to, hindi ba?
Yun ang isang pinakamalaking pagkakamaling nagawa ko sa buhay ko.
How dare you?
Ito ang tatandaan mo, Sheila. Hindi na ako papayag na sasaktan mo ako muli. Tinigisan ko ng katawan ko at puso ko. Laban sa pang-aabuso mo sa akin! Ito! Ito! Ito nga ang tamang kasiping mo. Ito! Ito lang nagpapaligaya sa'yo. Ito lang ang mahal mo!
Ah! Wala kang karapatan tratuhin ako ng ganito! Baka nakakalimutan mo na kung sino ako at kung sino ka!
Maaari superstar ka nga sa mga baliw mong tagahanga. Pero para sa akin, you're nothing but a...
Lalabas muna ako at makipagkwentuhan sa kanto. Baka mamaya, swerte na ako makatisod ng trabaho. Man,
Swerte talaga itong Sheila na ito. Pumirma na naman ng 5-picture contract sa Gem Pictures. Datong na naman.
nainggit ka na naman.
Abay, di naman nalalayo ang beauty ko sa kanya, no? At saka kung di mo ako niyaya magtanan, edi sana artista na ako ngayon. Oh.
Sige, sisihin mo ako.
Ayaw mo ba nun? Eh di sana napakasalan mo isang superstar.
Maging anino't alalay mo lang. Parang si Glenn kay Sheila. Di bali na. Pagkatapos, puro intriga at chismis pa.
Di na bale yon. Kaya kong lusutan ng gusot at gulo. Basta't naroon ako sa tuktok at lumalangoy sa pera, pwede na akong mamatay sa kaligayahan. Bakit naman sa lahat ng trabaho yan pang pinasok mo? Marami namang iba.
Kung marami, ba't pagsisikyulan nakita ko?
Eh paano naman night shift pa yung pinasok mo? Paano pa tayo magkikita niyan?
Huwag ka mag-alala. Gigisingin kita pag uwi ko sa madaling araw. Baka sabihin mo, ginugutom kita. Baka mamaya niyan eh, palitan mo pa ako ng iba.
Talaga ito, oh. Hindi naman yun ang inaalala ko, sira. Ang inaalala ko, ikaw.
Mas malaki naman ang sweldo ko rito kaysa naman maglinis ng kubeta o di kaya magwalis ng kalye. Bala ko nga eh. Pag nakipon-ipon na ako, alis kita sa lugar na to. Ititira kita doon sa Peralta Super Towers. Doon sa pinakatuktok. Kung saan di ka na maabot ni Sheila at ni Sandy. Sige, good night.